Nga, dumaan tayo dyan sa may gate at pinakita ang ating ticket ng Manila Zoo. Ayan o. 300. So let's go. Ikot-ikutin natin ito mga kapatid. Tara! Pa Manila Zoo tayo. Hanapin natin ang mga katulad natin. Let's go guys! So ito yung mga kabayo kapatid na pinaghalo at pinagmix nila yung kabayo at zebra. So ito, tignan natin. Ayan o. Ah, diba? Be! Be! So ito yung magtutur sa atin guys. Ayan o. Gaano ka nakatagal dito ma'am sa ano, Manila Zoo?
Mga 20 years.
<laughs>
<laughs>
Ano. So anong ano yan? Anong oring kabayo?
That is called a zebra horse po. Dalawa, zebra pati horse pinaghalo.
Zebra horse. Binimix nila yung ano.
Hybrid.
Ayan o. Sobrang galing. Yan nga. At ang ating tour guide. Ito. Punta tayo dito sa kabayo na pinaghalong zebra.
Zebra.
Yan o guys oh. Ayan o. Pinaghalong ayan, breed na siya ng ano, zebra. Kabayo saka zebra. Ayan yung labas niya. Kulay kabayo. Tapos may guhit-guhit na parang zebra. O, di ba? Ang lawak ng kanilang tirahan. Ano yan? Totoong bato?
Siyempre, fake yan.
Ayan oh. So dito dati yung nakatira yung ano, yung maalala nyo yung elephant na si Malik. Ayan oh. Tama ba, tour guide?
Tama. <laughs>
<laughs> So yan nga guys, ayan oh.
Malaking hakbang dito.
Kumunti na ng grass nila.
Puro babae sila, lalaki.
Lalaki yung isa eh. Isa ata babae.
Balahibo niya. Oo nga. Ayan nga.
Dun sa female kumuha. Yan kasi male yan.
Ah, may mga ano, ibon doon naliligo yun, oh.
Oo nga eh. Tapos may mga deer sa ilalim ng puno.
Ah, ito. Hey!
<laughs> Ang laki nga.
Laki. Laki pala.
Gaano kataas?
Laki, oh.
275 cm tall.
Ang laki ng paa niya.
Grabe.
Kailan pa rin namamaga yung paa niya?
Baka ganyan talaga. Bakit mag-isa lang siya dyan?